Hello guys! Ito na po yung date ng flight namin papuntang Osaka, Japan. Ngayon po ay nasa airport na po kami niyan. Sobrang laki po, sobrang linis.
Eh, di naman.
Ayan, may pakaway-kaway pa yung kasama ko. Bago ang lahat, magpipicturan muna. Kasama sila amo.
Merin. Astrid. Ang ganda, walang tao.
Siya nga pala, nasa airplane na po tayo. At saka yung airplane po na sinakyan namin ay Peach Airline. Parang yung biyahe po namin ay nasa 4 hours lang naman. Sobrang nakaka-excite po kasi dati pangarap lang po namin na makapunta ng Japan. So, yun na nga, nakarating na nga kami. Pero hindi ko po na-videohan yung pagdating namin. Nakasakay na rin po kami ng train. Tapos ito po yung una-una namin kinain nung dumating kami sa may Osaka. Kasi masyadong late na kami dumating, kaya ito na lang po. Pero sa totoo lang, masarap po yung mga pagkain nila. Ito na po, parating na po kami sa aming titirahan. O, ayan, nag-aura-aurahan pa si Emery. Actually, nasa apartment lang po kami tumira for 5 days po. Ayan. Papakita ko sa inyo yung napakasimple lang pero napaka-unique. Nakaka-amaze na kwarto namin. 5 days lang po kami dito. Yun po, andyan pa po yung kalat namin, di pa naayos kasi nga gabi na. Bukas pupunta po kami ng Kyoto. Yun po. Yun na po yung morning ng ano namin, yung first day ng galaan po namin. Dahil ang pupuntahan namin ay ang Sakura. Yun po.
Sasakay na naman po tayo sa kanilang train. Sa totoo lang, sobrang bilis ng train nila. Ang bilis tumakbo. Kita niyo naman yan. Ayun, nakita ko si nanay sa salamin. Ha ha ha!
No.
When I run away from Japan, you just follow that, okay?
Yes.
Yun po guys, nakikita na po natin yung sakura, yung mga blossom. Grabe, sobrang ganda. Nung nasa Hong Kong po ako, eh, yung nakikita ko lang po is yung mga artificial na blossom, ano. Pero ngayon, my God, hawak-hawak mo na talaga.
Picturan mo. Picturan mo. Picturan mo. Naka-video na yun kanina.
Wala naman eh.
背割堤さくら祭り運営100円の運営公園の運営協力金をお願いしています。運営協力金は、背割堤の植樹、警備、ゴミ処理、仮設トイレなどに使用されます。皆様のご理解、ご協力をお願いいたします。
Actually guys, yung makikita nyo pong may mga tent sa baba. Mga ano po yan dyan, yung kainan. Yan po. Iba't ibang klaseng mga pagkain ang meron. May mga ice cream. Meron din na parang mga quick-quick siya, pero hindi po siya quick-quick. Parang lang. Tsaka masasarap yung mga pagkain nila. Sobrang sarap po ng pagkain sa Japan. Ayan po, cotton candy. Kakaiba yung mga pagkain nila, lalo na yung ano, napakaganda, grabe. Ayan po, dahil natapos na nating ikutin, pupunta na naman po tayo sa ibang area na kung saan may sakura na naman at temple. Bye-bye!